Hello! Hello, good morning guys! Nandito naman po kami ngayon sa school. Ngayon po ay Friday. So, ang activities po nila ngayon ay magdikit ng picture. Pinapag-ano kasi ng project nila na pinagpag-ano kami ng family picture at saka solo picture ng aming mga anak. Eto nga, ginaguide ko din yung anak ko na paano magdikit ng ano. Pinakita ko muna sa kanya yung paano yung paglagay ng paste, ng glue. Ayan.
Ayos mo.
Siyempre, kailangan pa rin ng paggabay para maging maayos yung pagkakadikit. Pinakita ko sa kanya kung paano maglagay ng glue. So, sa pangalawang pagkakataon, dun sa family picture naman, is siya naman ang hahayaan ko na maglagay nito. Siyempre, nakita niya na kung paano yung tamang paglalagay. So, meron na rin siyang idea. Siyempre, tinuturo-turo ko sa kanya kung saan siya dapat maglagay ng glue. Kaya eto, turo-turo lang ako dyan. Hindi na ako sumasali sa pag-ano, hindi katulad kanina na ako yung naglagay talaga ng glue, pero siya yung hinayaan kong magdikit ng picture. Ngayon naman, sa pagkakataong ito, kailangan siya na yung maglagay para matuto rin siya. Ayan nga. Siyempre, konting gabay. At voila! Ayan, natuto rin siya. Ngayon, tuturo ko sa kanya kung saan niya dapat ilagay yung family picture namin. Ayan, siya na yung magdidikit. Ayan. Very good talaga ang aking baby. Pinukpok-pukpok niya pa talaga para talagang dumikit siya. Ayan nga, pinaano na yung ginawa niya. At tinuturo-turo sa kanya ni ma'am niya kung sino-sino yung nandoon sa picture. So, ayan, yung activity nila ngayon. Siyempre, hindi naman niya pwedeng makalimutan ang kanyang mama at papa. Ayan, tinuturo niya na kung sino si mama niya at sino si papa niya. At sino si kuya niya at syempre kung sino rin siya. Ayan nga, at very good talaga ang aking baby. Kahit paano natututo-tuto na siya. Goodbye!